Hoy, pasok na to, pasok, pasok. Ayun oh, mga baboy na ulaga oh. Tara, pasok na! Nakawala na naman ho sila. Putang ina oh. Shh! Hoy! Pasok na! Saan na naman kayo pupunta? Ano kayo ng ina nyo? Pasok, pasok. Pasok. Oh. Ito sila, nakawala. Hindi pa po sila gutom, kaya ganyan. Nakawala, ari pong isa, oh. Busog na busog. Hoy, pumarini na kayo, dali!